So what is up mga ka-O C? Ito yung ating N MAX version two na nag one hundred forty-nine sa super stock set natin. Dati pa way way back, sa mga hindi pa nakakapanood ng series na yon, ah, panoorin nyo, nasa YouTube ko yan. Ah, may mga konting problems lang like ayan, tumutunog na ganyan. So i-analyze natin kung bakit. Kung ano yung ginagawa ko sa mga customer ko mga ka-O C, yun din yung gagawin ko dito sa N MAX ko na to. Wala akong i-enhance na kahit ano na secret pa. Hindi rin ako magtatabas ng, uh, valves para gumaan. Yan din ang ilalagay ko, yung stock ko. Ipoport ko rin to, C R P valve spring, C R P valve seal yung ilalagay natin. And then C R P block kit yung ilalagay natin. Kasi hindi pa ako nakakapag-vlog thoroughly ng C R P block kit. Pero sa ganito, napatunayan na natin na talagang lumalakas yung motor natin. So ngayon, yun yung gagawin natin dito sa ating, uh, N MAX version two na atin talaga to. <laughs> So mga ka-O C, paalala ko, yung gagawin ko dito ay yung ginagawa ko mismo sa customer. Tapos tingnan natin kung ano talaga yung potential na maaabot ng C R P Block Kit Superstock. Kasi nung una kong ginawa ito, syempre wala pa masyadong nagpapagawa sa atin mga ka-O C. Ito talaga yung na-top speed ko na one hundred forty-nine. So ngayon, ita-top speed ulit natin to, uh, process ulit kung ilang episode man yon. Then, yung super stock na gagawin ko dito, yun talaga yung ginagawa kong super stock sa lahat ng customer na sinusuper stock ko. Then, ipoport natin to. Then, valve lap, syempre, kasi bago ulit. Yung apat na yun, valve lap natin. Then, uh, papalitan natin yung inner bearing, cam bearing, tapos C R P S one, and then ito, papalitan natin ng C R P uh, valve seal, C R P valve spring. Yun. Para kung paano ko ginagawa yun sa customer, makita nyo sa motor ko na same tayo ng, uh, set at mga tips sa mga na super stock ko na kung ano yung magandang gear, kung ano yung dapat panggilid. Tingnan natin kung paano ko ititimpla to mga ka-O C. Yun, so kagaya ng ating, uh, top speed serye ng, uh, C R P Block Kit, yun ang makikita nyo dito mga ka-O C. Intake, exhaust, tapos valve lap syempre, and then na-port na natin. Nilinis na rin natin yung ating, uh, head. Ayan, okay na okay na. Valve seal ng C R P. Then valve spring. Ito yung apat na valves. Ayan, so na-valve lap na yan lahat. So huwag niyong pagpapalitin yan mga ka-O C. Kasi kung saan na valve lap yon, dapat doon lang din siya dapat nakalagay. So ito na mga ka-O C yung ating, uh, head. So naayos na natin yan. C R P valve spring, valve seal, C R P S one, bago yung inner at cam bearing. And then na-port na rin natin yan. Yun, oh. Ganda oh. Valve, uh, guide, hindi ko yan tinatabas. Yung iba tinatabas yan. Pero ako, uh, hindi na ako nagtatabas ng valve guide for durability.
And everyday use. C R P block. Tapos C R P na piston. Pero ito ay ipa-flat natin. Uh, hindi ako nagdo-dome for now. So sa mga nagtatanong, uh, hindi po ako nagseset ng naka-dome. And hindi rin po ako nagkakabit ng S two. Puro power cam na S one lang po ang aking kinakabit. Siyempre itong ating uh, C R P na cam gear, yung light and pin, at uh, itong uh, clip, then yung piston ring. So imamachine natin to, ipa-flat natin. Stock pipe yung gagamitin natin mga ka-O C. Stock E C U to. So ito mga ka-O C, nailagay na natin yung C R P, natakpan na rin natin. Na first fire na rin natin to, pero hindi pa natin napapaandar sa kalsada. Naka M T R T tayo na injector. Ayan o, oh, kita-kita, C R P pulley tayo. So dito, uh, kasi nga sabi ko sa inyo, merong kumakalog sa bearing. Pagka ginagano, tuk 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 tuk, gumagano <laughs> siya. So I found out yung bearing ay uh, hindi okay ito. And then ito rin, hindi okay. Sobrang galas niya. Ito din, sobrang galas, napakahirap paikutin. Pero umikot naman kaya lang mahirap. Pero tingnan yung tunog. Yan. O, ito yung buo. Tignan mo, alang tunog. O, di ba? Ito may tunog. Ayan o. Huminto agad o. Yan, ito. Bilis ang ikot o. Ito, hinto agad o. So, possibly, iyan yung uh, sira. So, dito ganun din o. Ayan o, ingay o. O. Ito din, maingay din. So, yung tatlo na yan ang papalitan natin. Ito, buo pa naman. Wala tayong problema dito. Ngayon, kahit anong bearing pwede dyan, uh, ang gagamitin ko yung sa Yamaha. Okay? So, yung tatlong bearing na yan ang papalitan natin. So, may kalawang na yung ating uh, magneto. Napalitan na rin natin ng fuel filter. So, naisarado na natin. Stock yung ating uh, ignition coil. Pero papalitan ko yun ng C R P ignition coil, yung kulay red. Sa some other vlog ko yon. Pag na-top speed na natin kung paano ko ginagawa. And then later on, doon tayo mag-upgrade na mag-upgrade hanggang sa mas bumilis yung ating uh, motor. Ito sa gear, stock gear tayo. twelve thirty-five, tapos fifty-six, tapos sixteen. So possibly, doon umiingay yan. Tetestingin ulit natin kung umiingay pa. Yun. So sa mga nagtatanong na ganun ang problem ha. Check nyo rin yung inyong uh, gearing. Baka may problema rin, bungi o kaya ay hindi pantay. So bearing puller, kapag ka ayaw ng bearing puller mga kosi, gamit kayo ng torch. Kasi pagka yung pinwersa nyo ng pinwersa, pwedeng mabasag itong shell. Para mapakita ko sa inyo kung paano ako nagpa-process. Actually, meron na akong video nito. Uh, hot and cold process. Balikan nyo na lang. Kasi yan, hindi pwedeng pwersahin yan. Matigas yan.
So ito din, papalitan din natin yung dalawa na yan. Okay, I think that's enough. Okay, hugot. Yun. So madali siyang hugutin. Ngayon, ganun din pagbabalik. Iinitan yan and then maipapasok nyo ng kamay nyo yung bearing. No pokpok mga ka-O C. No pokpok. Tingnan nga natin. Oh, pare-parehas lang naman ang gear oil ah. Oh, ayan oh. Oh. Oh, dumidikit din doon oh. Oh. Oh, ingat. <laughs> Oh, ang gamit kong gear oil, S-Oil seven ah. Oh, ayan oh. Oh, tingnan nyo. Ayun oh. Ayan oh. Oh, pareho lang oh. Oh. Hmm, hmm. Hmm, nag-i-stay daw oh. Ayan, nag-i-stay din naman to. Walang problema. <laughs> Pakinggan ulit natin kung mayroon tunog. So ngayon okay na siya. Wala na siya yung <laughs> tunog kanina na maingay. So sa bearing tayo may problema. Kumakalog yung bearing natin. Yan. Goods na. So sakali bearing yung problema kagaya nito, palitan nyo na rin yung gear kasi minsan yung gear na naikakabit o naipapalit eh may problema o bengkong yon kaya nasisira yung bearing. Ngayon okay na siya oh. Wala nang lag na malaki. Goods na goods na oh. Yan. May konting play pa rin yan pero hindi kagaya nung una na sobrang lakas. Yan, so okay na ulit yung gearbox natin. All stock yung ating gears. So ayan mga kosi, okay na okay na ang ating N MAX. Okay, so i-brake in natin to. Then irara natin sa bypass mga kaosi. So siguro hanggang dito na lang muna. Always ride safe. <laughs> Peace.